Ang labong, Ilocano way. Kinatsara muna, linagyan ng suka, asin, luya, sibuyas, tapos ginisa. Yan. Siyempre, kinuha namin to sa bundok, sa, sa Abra. Tapos, ginayat ng ganyan. Ganito kasi yung hiwa na gusto namin, yung para siyang pansit. Ganyan. Tapos, pinakuluan ng matagal para ano, hindi siya mawala yung medyo pait-pait. Tapos, piniga. Tapos, linagyan ng mga sangkap. Pag okay na yung mga lasa, igigina, iginigisa na siya. Ganun yung paborito ko kasing luto ng labong. Yan, ginawa to ng nanay ko. Yung nag, ano, nagsaing para ano, pakuluan, yung tito ko, si Uncle Naldo. Linoto naman to ni Nanang bago ako lumuwas ng Bulacan para maiuwi ko dito sa Singapore. Para may uulamin ako. Yan. Sinong may gusto ng labong dyan, willing po ako mag-share kung gusto nyo po. Hini-heat up ko lang siya kasi malamig siya.